Bakit ka pa magtitiis sa loob ng inyong bahay sa sobrang init kung meron naman tayong bagong exhaust fan, TOUGH MaMa NTM EXF8 2-way in and out airflow 8 exhaust fan. So ano pang hinihintay mo? Buy na! At siguradong lalamig ang inyong loob ng bahay para kang naka-aircon. Ano pang hinihintay mo? Panoorin mo ang video ito para malaman mo kung paano lumamig sa loob ng inyong bahay. Let's go! Pero bago ang lahat, pasok! Intro!
Sa marketplace ng Mandaluyong, sa second floor, appliances, doon kami nagpunta at kami ay nagtingin-tingin ng mga exhaust fan na pwede namin bilhin dahil sa loob ng aming bahay ay napakainit talaga at wala siyang exhaust fan na pwede namin gamitin. Kaya naghanap kami. Ang aming exhaust fan nakita ay 8 meters. Talagang tamang-tama ito sa loob ng aming bahay dahil yung butas ng aming bahay ay 8 meters din ang haba at yung sukat. Kaya yun ang napili namin, yung tag 1,029 pesos. Ito, exhaust fan. At yan ay napakaganda dahil yan ay merong reverse. Dahil ang ibang mga old na exhaust fan ay walang reverse. Ito, talagang meron siyang reverse. Na ang ibig sabihin ay yung lamig sa labas, pwede mong ipasok sa loob ng inyong bahay. Yun ang reverse niya. Yun ang input. At yung output niya naman, yung tinatawag na yung init sa loob ng inyong bahay, ibabato niya patungo sa labas ng inyong bahay. Kaya yun ang unang-una na one way. At ngayon ay two way na ngayon at mas lalong pinaganda ngayon ang exhaust fan. Talagang dito magiging sulit ang iyong ibabayad na pambili dahil sulit na sulit talaga ang exhaust fan na iyong makukuha. Kaya kami ay hindi na nag-isip pa kung hindi talagang pinilit namin na mabili itong exhaust fan na two-way na airflow, ay talagang alam namin na magiging eksakto ito sa sukat doon sa butas na aming sinukat. Kaya binayaran namin agad ito.
At ito ay talagang napakaganda. Maraming iba't ibang klaseng exhaust fan. Ayan, kung makikita ninyo, iikot natin yung mga iba't ibang klaseng exhaust fan. May mga size 10, may mga size 8, iba't ibang klase. Ayan oh, may mga sukat yan, iba't ibang klase yan. Iba't ibang klase rin ang mga price niyan. Siyempre, hindi naman pwede magpare-pareho yan. Dahil kung pare-pareho yan, iisang sukat lang yan. At yan ay iba't ibang sukat. Ayan, kung makikita nyo, at 2% discounted yan ha. Ayan guys, oh, di ba? At take note ha, huwag kang magtaka dahil 5 years warranty yan. At talagang quality control at hindi ka talaga magsisisi dyan. Kaya ito na. At kinuha na ng isang aming taga-assist dito na si Kuya. Ay, hindi ko na alam ang pangalan ni Kuya. At pinalitan niya yung aming nakuha na display dahil yung stock nila ay hindi na nagkiklik ang reverse niya. Kaya ang ginawa ni Kuya, yung stock na bago, ipinagpalit na lang dun sa luma na naka-display. Ayan, kung makikita ninyo, pinagpalit. Kinuha yung LEC, ayan, tinakpan na. Tapos yung casing niya naman, kinuha din, pinagpalit na. Kaya naging mukhang bago ulit yung display na aming nabili na exhaust fan na two-way. So, napakaganda talaga. Ayan, binubuksan na ni Kuya yung casing ng bago ng stock yan. Ayan, stock. Yan yung reverse na hindi gumagana. So, ito, yan, kung makikita ninyo, yung nasa lapag lang ng karton na yan, yan yung display. Tapos, itong tinanggalan niya, yan yung bago na stock. Pinagpalit lang, ayan, tatanggalin niya yung display dyan na casing, tapos ipapalit yung sa bago na stock para magmukhang bago. Kasi bago naman talaga yan, di ba? Ayan. Ganyan lang kasimple guys kung magtatanggal kayo dahil nakaklip lang yan. Yung mga casing ng exhaust fan ay nakaklip lang yan. Kaya hindi kayo mahihirapan magtanggal. Itutulak nyo lang siya palabas para mabilis siyang mag-release. Ayan o, di ba? Pag ipapasok mo naman, itutulak mo na naman din siya. Papasok naman para mabilis naman siya mag-lock. So, ganun lang guys kabilisan. At yan, at natapos na rin yung pag-assemble ni Kuya ng casing. So, ang gagawin naman niya ay ititesting natin. So, ayan, ayun. Ayan ang output yan. So, ito ang input naman. Yan, reverse yan. Papasok dito. Galing kukuha siya ng lamig dun sa labas, ipapasok niya dito sa loob. Tapos, yan, i-off na. Ganun lang kasimple yan guys. Napakadali lang matutunan nito. Kaya kapag ikaw ay nagplano na bumili ng exhaust fan, talagang matututunan mo ito. At yung description nito kung saan binili, doon ko na lang ilalagay. Pakitingin na lang sa description ng aking vlog na ito at doon mo makita kung saan ba ito mabibili. So ayun guys, at sana marami kayong natutunan sa aking tutorial dito sa aking exhaust fan na nabili. So ayun, at maraming salamat.
Magandang umaga sa lahat ng mga subscriber ni Kuya Roy Triple R TV. At andito na yung ating nabili na exhaust fan na two-way sa bilihan ng appliances. So eto guys, at dala ko na ngayon. Ikakabit na natin to dito sa ginawa nating butas na 8 meters ang haba ang sukat niya. Ito guys, nabili ko to. So sa halagang 1,020 pesos lang, napakamurang-mura lang. At ito ngayon yung pinakabago guys na napakaganda talaga dahil ito ay may kasamang reverse na. Ang ibig sabihin guys, ito ay two-way. TOUGH MaMa NTM-EXF8 two-way in and out airflow 8 exhaust fan. So yung 8 guys, yung 8 meters niya, yung laki niya, yung haba niya ng exhaust fan nito. Ito ang pinakamaganda. So kung alam niyo guys, kung pamilyar kayo sa exhaust fan na luma, yung old niya, ay meron lang siyang outdoor lang. So ang ibig sabihin niyan guys, yung init dito sa labas, ay sa loob ng bahay natin, ilalabas niya. Yun lang ang ano niya, one way lang siya. So ngayon, ito kasi, ito ang kagandahan dito, ito ay may reverse. So in, yung lamig sa labas o yung aircon ng inyong kapitbahay kapag na sa ano niya, nahihigop niya, yung init dito sa loob ay lalamig. So yun yung in, yun yung reverse niya, yun yung reverse ng bagong exhaust fan na to. Tapos yung outdoor niya naman, yung init naman dito sa loob ng bahay mo, ilalabas niya. Yun. Tapos yung kasama niyang reverse, yung in, yung lamig sa labas, hihigupin niya papasok dito sa loob ng bahay mo. Kaya lalamig ang loob ng bahay mo. Kaya two-way siya. Yun ang kagandahan dito guys. Ito ay halaga lang sa 1,020 pesos yung nabili ko sa appliances. So ilalagay ko na lang dyan sa description kung saang appliance ko na bili to at doon kayo pupunta. Kaya napakaganda talaga nito guys at sigurado sulit na sulit. At isa pa guys, ito dahil ito ay 28 watts tapos lifetime free service warranty. So napakaganda talaga, lifetime talaga. At meron naman siyang card sa loob na ito. Mamaya ipapakita ko nga sa inyo para atin ang ilalagay dyan, isusukat na natin para makita ninyo na ito ay talagang eksaktong eksakto talaga sa butas na ginawa natin. So guys, ipapakita ko na ngayon at atin ang bubuksan para maikabit na natin ang
Touch Mama NTM-EXF8 2-way in and out airflow 8 exhaust fan. So ayan guys ha, napakaganda talaga nito ha. At siguradong mapapabili ka nito kapag ito ang nakita mo at talagang mapapawaw ka rin sa talagang sulit na sulit talaga yung pera na iyong mabibili. So simulan na natin guys ang two-way exhaust fan. Ayan. Taran! Lagay muna natin ito dito. So guys, ito guys, kung makikita ninyo. Plastic pa yan ha. So, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na gaganon ninyo. Hahatakin nyo lang to. Bali, tatlong hatak siya. Unang hatak, outdoor siya. So, sa pangalawang hatak naman, indoor naman siya. Yung lamig sa labas, hihigupin niya papasok sa loob. Tapos yung unang hatak niya, yung outdoor niya, ilalabas niya naman yung init sa loob ng bahay ninyo. So, ganun guys ha, baka naguguluhan kayo. Tapos, ito yung saksakan niya. So, ikakabit na natin siya. Tapos, meron nga palang kasama tong guys na ano, mga tornilyo niya. Pero sa akin kasi inipitan ko lang, hindi ko na siya tinornilyo. Ipit lang ang ginawa ko. So, may mga accessories talaga siya. So, ayan ah. Ito, mga tornilyo yan. So, siguro kapag sa may kahoy kayong paglalagyan nito, doon mo siya iano pag may kahoy. So, ayan. Tsaka ito nga pala, bali sa pinagbilang ko, mamaya makikita nyo rin yun na pinalitan ko kasi ito kasi ito yung stock to eh. Stock to, yung isa display. Kaya kinuha yung luma sa display ay sa stock, tapos pinagpalit. Kasi yung stock kasi, ano siya eh, luma na yun eh. May defective siya. So, ito yung stock, yung itong kaha na ito. Pero ito pala yung display. Ito yung display.
Ano ba talaga?
Tapos, yung stock, ito yon. So, yung ano niya, yung display niya nito ay luma na. Tapos, yung ano naman, yung stock naman ay ano siya, yung defective. Kaya pinagpalit lang yung kaha lang. Kaha lang ang kinuha. Sa madaling salita, kaha lang. So guys, kaha lang ha. So, Meron pa dito itong warranty, ayan. So talagang quality control talaga. Mapapa-quality ka talaga sa sobrang talagang tiwala ka talaga nandito talaga sa exhaust fan na to na two-way. So guys, simulan na natin ngayon guys. Kakabit na natin sa ginawa nating square na yon na butas para ilalagay ito, isusukbit. Ito lang naman isusukbit guys. Ito lang naman ang ipapasok tong bakal na to. Kasi ito nasa loob siya, nasa loob. Pag maglalagay kayo, ito nasa loob ng bahay, tapos ito nasa labas. So tara, let's go! So ayun guys, at sisimulan na natin ang pagkabit nitong exhaust sa ginawa natin butas. So ganyan. Ito guys, tatandaan nyo guys ha, yung LC nasa loob ng bahay. So yung bakal ang ipapasok natin. So iipitan lang natin siya ng karton yan para humigpit. Ayan. So guys, ganyan na. Kailangan yung LC nasa loob ng bahay. So guys, sisimulan natin ngayon. I-on na natin siya para makita ninyo yung kanyang magiging reaction. So guys, ito meron tayong saksakan dito.
Ayan, nakasaksak na. So, ito guys, oh, hihilahin nyo lang to. So, kapag bumili kayo sa appliances talaga guys, hihilahin nyo lang to. Isang hila. Kaya, ayan guys, ah. Ayan. So, bali, itong una muna, ito ang tinatawag na outdoor guys. Yung i-out niya, ilalabas niya yung init dito sa loob ng bahay. So, ayan oh. Tignan niya maigi. Ayan. Wala siyang hangin dito na pumapasok. Wala siyang lamig na pumapasok. Puro palabas yan. Yan ang outdoor. Yan ang tinatawag na outdoor. Oh, tapos, ang gagawin natin, hihilahin ulit natin yung etong tali na to para sa indoor naman. Ipapasok natin yung lamig sa labas para lumamig dito sa loob ng bahay. So, ayan guys, ha, tingnan nyo, ito oh, hawak-hawak ko kung makikita ninyo. So, hilahin natin, ganun lang, hila ulit. <clears throat> So, ayun guys, oh, di ba? Ito ngayon, oh, makikita nyo, bumubuga. So, para maniwala kayo na may hangin na rito, siguro, ito. Ayan, oh, makikita nyo guys, oh, ayan, ayan. Nakikita nyo, di ba? Yung tali gumagalaw. Ang ibig sabihin, pumapasok dito yung lamig. Yan, yung hangin. So, ayan. Di ba? Ayan yung indoor naman yan. Yung in yan, papasok dito. Kanina outdoor. So, kapag i-off nyo naman yan, hahatakin nyo pa rin ito. Para yung kanyang bakal na umaangat doon, yung tapalodo niya sa labas, eh, di ba, nakikita nyo, oh, nakabukas. So, hahatakin nyo siya para i-off nyo siya, para bumaba siya. Huwag nyo kaagad bubunutin dito sa saksakan. Kasi pag binunot nyo yan, stuck up yun. Nakabukas yun. Nakabukas siya. Kaya ang gagawin ninyo, hahatakin nyo to. So, ayan, hatakin ulit natin para makita ninyo guys. Ito guys, hahatakin nyo to kapag i-off nyo. Ayun, nakasara na. So, hinatak ko na, ayan. Kita nyo naman.
Oh, nakasara na siya, di ba? So, ganun lang guys. Ganun lang kasimple yung itinuro ko sa inyo na ganito ang inyong bilhin. Talagang magiging satisfied ka talaga. Kahit gumastos ka ng magkano, at least magiging satisfied ka. Kung kayo talaga ay hirap na hirap na at talagang init na init na ang inyong mga katawan, lalong-lalo na kung may mga baby kayo sa loob ng bahay, huwag kayong papayag na hindi ito ang magiging exhaust fan ninyo, ang Touch Mama na napakaganda talaga at quality control. So ayun guys, at sana marami kayong natutunan sa aking YouTube tutorial at huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at paki-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload.
Ayun, at sana guys, malaki ang naitulong ng video ito sa inyo para magkaroon kayo ng sariling idea at huwag ninyong kalilimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload.